Hello guys, ako po muli si Miss Graciela Plantita. I-share ko lang po sa inyo yung experience ko sa pagbili ng mga appliances sa online, kagaya ng Lazada at sa Shopee. Yun pong, kaya ko po ito i-share sa inyo kasi di ba usually pag bibili tayo, kahit kapag ka i-item receive mo na, di ba i-review mo siya. Minsan, nagbibigay tayo ng mga reviews na hindi pa natin nagagamit or kunyari nakita natin, nagandahan tayo, binigyan na kagad natin ng 5-star review ang isang appliances. Pero hindi pa natin alam kung tumagal ba yon or hindi. So, ang ginagawa natin, minsan nakapagbigay na tayo ng magandang review and then after like 4 months, 6 months, hindi na nagpa-function yung product na binili natin. So, that's the time marirealize natin, mali pala yung review na binigay ko, di ba? So, experience ko din yan kasi ako gano'n na kapag ka nagamit ko na siya, na isang beses lang, nagbibigay na kagad ako ng magandang review kahit hindi ko pa nagagamit in the long run. So this time, isi-share ko sa inyo yung experience ko kung ano ba yung mga product na nagtagal sa akin, na nabili ko online, Lazada or Shopee, ano ba yung mga brand na to. So guys, ito yung isa sa mga nabili ko sa Shopee, itong Condura. Ito yung sinasabi ko na alam ko out of stock na sila ng ganito. Pero maganda tong Condura na to. Ayan, ganyan siya. So, ito yung lock niya. Ayan, ganyan. Ayan. Patayin ko na ha. Off muna natin. Ayan. <laughs> So, ayan. Sa Shopee ko to nabili. 2.5 kung di ako nagkakamali. Ayan. 2.5 or 2.7. Something like that. Sa Shopee ko yan nabili. 2022 pa to sa akin. 2021 or 2022. Something like that. Pero hanggang ngayon gamit na gamit ko siya. Ito rin isa sa mga nabili ko sa, I guess sa Lazada ko yata ito nabili. Ayan. Itong Mew. Mew. Ano, Mew. Hindi ko alam basa. <laughs> Maganda siya. Pang single lang, kagaya sa akin kasi nag-iisa lang naman ako. So, okay din siya. Matagal ko na tong nabili last year. Hanggang ngayon na nag-work pa rin siya. At ito yung aking favorite na sandwich maker kasi pwede siyang, ayan, marami siyang, may ganito siya para nalilinis mo yung loob ng pan. Ng, ayan. So, meron din siyang ganito. Ayun. Kagagamit ko lang kasi. O, tignan, meron pang ano. So, ayan.
So, ito yung sandwich maker ko. Ang tatak nito is Simplus. Ayan. Ano ko lang yung ito nabili, 500 ata. I'm not sure. Ayan, ito, pwede mong palitan para malinis mo ito. 1 year na siya sa akin, okay pa naman siya. So, ito naman yung ating Simplus din heater, no? Pero ang ano neto, ang material neto, hindi kasing ganda nung material na ganitong plastic. Mas maganda yung plastic netong dalawan to. Ito kasi, iba yung plastic niya. So, since mura lang siya, ayan. Pero ang good news kasi durable siya eh. Hanggang ngayon nagagamit ko yan. Almost 1 year na rin sa akin yan. And ito yung isang cute-cute na Simplus na ang ginagamit ko lang ito. Kasi nag-aano ako ng coffee. Ayan. Nag-grind ako ng coffee. Gusto ko kasi fresh beans yung ginagrind ko bago ko siya ginagawang coffee. Ayan. Okay din tong Simplus na to. Meron siyang kasamang pitchel and tumagal siya. Ang tagal na niya. Hanggang ngayon nag-work pa rin siya. January 2020. Kailan ko ba ito? January 2023. Ayan, 1 year na siya sa akin. So hanggang ngayon okay pa rin siya, nag-work siya. Guys, hindi ko pa maire-recommend sa inyo to na bilhin ninyo kasi kakabili ko lang neto. Sinutest ko pa lang siya. Ayan yung tatak niya. Pero for now, okay naman. Nagka-function siya. Nakapagsaing na rin ako dito. Pang 2 to 3 packs lang pwede itong rice cooker na to. No? Binili ko siya kasi hindi ako ganun pala kain ng kanin. Kaya lagi akong napapanisan and ito tamang-tama lang sa akin. So, susubukan ko siya. Tingnan natin kung mag-stand out din tong brand na to kagaya ng Simplus. Yung Simplus medyo nag-stand out eh. Maganda yung kanyang quality. Ayun. So guys, ito nga pala yung coffee maker na nabili ko sa Shopee. Condura siya. 1,875 ko siya nabili. Alam ko wala na neto eh. Wala nang ganun, wala nang ganito ngayon. Kasi nung last time na bibili ako, wala na eh. Parang sold out or phased out. I don't know. So yun, nabili ko to 2 years ago. Hanggang ngayon, working pa rin siya and satisfied ako kasi usually yung iba kong nabibiling mga coffee maker, ang bilis lumamig nung plate nila. Ayan, ang tagal uminit, tas mabilis lumamig. Pero itong Condura na to, okay siya, maganda. Ayan, coffee lover kasi ako. <laughs> So ito guys, binili ko rin to sa Simplus. Ayan. Ito medyo na-disappoint ako dito kasi hindi siya ganong nakakahigop ng hindi siya ganong nakakahigop. Ayan. Ang sabi kasi mahina yung ano neto, yung wattage, kaya daw ganon. So I suggest Simplus, huwag na kayo mag-produce ng ganito kasi madidisappoint lang yung client nyo. Kasi nung nakipag-usap ako dun sa customer care nyo, sinabi niya na dapat daw ang kinuha ko yung mas mataas na voltage para nakakasipsip.
Parang mali yung katwiran, ano? <laughs> Huwag na lang kayo mag-produce ng ganito para hindi sayang yung pera ng mga bibili, para hindi rin masira yung Simplus. Sayang naman yung binibuild nyong name kasi maganda naman si Simplus all in all, pero parang nasira kayo dito sa bed mite vacuum na to. Hindi naman nasira, kaya lang disappointing siyang gamitin. Hindi ko siya nagagamit in fairness, ha. Hindi ko nagagamit na parang minsan lang kasi nga napapagod ako dahil hindi naman niya nasisipsip yung dapat sipsipin. <laughs> Dapat sipsipin.
Yun nga guys, ang pinaka the best sa mga nabili ko is yung brand na Condura. Yung Condura na no-offer siya sa Shopee lang, wala to sa Lazada eh. Nung time na yon meron pa sila. Ngayon talagang wala na, wala kang makitang ganung model. Kasi talagang matagal ko na siya nabili. Mga 2021 yata or 2022. Something gano'n na nung nabili ko siya, mura pa siya. Tapos, ang ganda kasi niya, napaka-durable niya, yung air fryer, tapos yung coffee maker, durable siya. Kasi yung lahat ng mga coffee maker na nabibili ko, hindi na umiinit yung pad. Sandali ko lang siya nagagamit, like 4 months, tapos hindi na iinit yung pad. Pero ito, years na siya. Hanggang ngayon, nagpa-function pa rin siya. So, pagdating sa durability, ang Condura, hindi ako paid ha. <laughs> Ang Condura, hindi ako paid. Pero ito talaga, para makatulong sa kapwa ko, yung kung gusto niyo nagde-decide silang bumili, maganda yung Condura. Ayan, for me, nagamit ko kasi siya personally. Na hanggang ngayon, nagpa-function pa rin siya. Pangalawa, kung gusto mo naman ng mura, tapos affordable, syempre mura na nga affordable. <laughs> Pero hindi naman siya ganun ka-branded. Meron tayong tinatawag, yung meron akong nabili, yung Simplus. Yung Simplus na to, mura lang siya, pero yung pagdating sa durability, durable siya. Tapos, ang hindi ko lang gusto sa Simplus, yung kanilang vacuum. Yung vacuum na pang, ano, yung pang bed mite. Pero all in all, Simplus is okay. Maganda siya, durable siya. Tapos yung Miu, M-I-U, okay din siya. Yung juicer na yon okay din. Kasi maganda po siya lahat. So, yun. Sana, ano, yung mga description ng product na yun nandyan po sa link natin. Share, click nyo lang po yun. <laughs> Kailangan mo makikita, click nyo lang. Hindi, para makita ninyo. Pero kung pagdating sa durability, okay po yung mga yan. Maraming maraming salamat po muli. Ako si Miss Graciela Plantita at sa susunod po ulit, magkita-kita tayo.